Yan, guys. Tayo sa S M. Kain tayo sa Mang Inasal. Yan. Kain tayo. Order na tayo. Kain tayo ng Mang Inasal. Yan, mag, ano tayo, Mang Inasal. Ayan. Ito, palabok. Hello, hello.
Ayun, yung sabaw.
Yan, ito yung may barbecue. Ito yung barbecue. Yeah, let's eat. Wow. Kain tayo ng Mang Inasal. Ito yung favorite ko, soup. Sama mo sila Tito Marlo.
Opo.
Ayan, ayan.
Lola, lolo.
Ito gusto ko soup.
Video.
Mm. Ang sarap. Grabe, ang sarap ng soup nila. Maasim. Kain tayo. Kailangan din natin pumapalagpas. Yan.
Kailan kaya natin makakasama si Yancing kumain ng ganyan?
Ang sarap. Ayun eh. Sarap. Oh, let's put some calamansi. Ang sarap to. Ano to? Sisig bangus.
Masarap yan.
Yan, let's try it. Yan, ang sisig. Wala, mainit eh.
Masarap yan. Bangus yan eh.
Mm. Mm. Mm, masarap. Okay lang. Sarap. Mainit. Kain tayo, guys. Mm. Guys, ang dami ko na nakakain. Anghang.
Mm, ito.
Sili. Tumutulo na ano ko ako.
Ayoko na.
Ayan na.
Ang sarap talaga ng fresh na kalamansi. Mm. Nika. Nika. Mm.
Hindi ka pa humingi ng kanin.
Kuya na kayo ng rice na yung kapatid ko nag-only. Pero mahina. Dapat yata ako nag-only kasi dalawang rice na ako. Dapat yata tayo nag-only. Ano? Mas malakas pala kami kumain sa mga lalaki. Mm. Ang anghang, sarap.
Ay, pag ano mo na si, ano mo, ay, ano mo na.
Mm. Kain muna ako, guys. Mm, sarap. Guys, di na ako nakapagtiis. Nagkamay na talaga ako. Mas masarap kumain pag nakakamay. Mm. Para masimot. Yan, sili. Mm. Ang ang. Wow. Mm. Asim ng sabaw.
Yan ang gusto mo, yan.
Pero parang, parang pork hindi siya ano. Mm. Ikaw. Gusto mo eh. Ano mo yan? Guys, after this, mag-i-Starbucks naman kami. Kasi mga anak. Maghugas na ng kamay dun.
Yan. Simot na simot dyan.
Hi. Wala tayong picture, tita.
Mm.
Na lahat.
Ano lang. Sarap guys. Mamaya uli. Yan guys. Ayan. Starbucks man tayo. Ang favorite nilang coffee. Starbucks. Wala pa, anak. Nag-order na kami. Order. Waiting for order. Ano? Wala pa?
Ayan, matatapos pa lang.
Ano order mo?
Dark mocha.
Dark mocha? Pares kayo?
Same. <laughs>
Mm, ako, caramel.
Ay, kala ko bumibili po kayo.
Caramel. Oh, nagpabili pa ako ng mango shake kasi gusto ko talaga mango shake. Yan. Ito ang ano dito sa Philippines, Starbucks. Oh, ano yung order nyo?
Ikaw pala eh.
Ano daw?
Pinalit yung akin kung maganda daw rin tanong eh.
Ito, macchiato. Ano yan, macchiato?
Kaya ito to, masarap.
Ito, dark caramel. Yan.
Pinagduduldulan mo talaga sa akin.
Yan sila, dark mocha. Dark, dark mocha. Ano yung sa'yo, nak? Hi. Nak, ano yung sa'yo? Ayumi. Dark mocha. Hi, nak.
Dark caramel.
Kay Lolo. Ano, or- ano order niyo, Lo?
Strawberry.
Strawberry cream. Strawberry. May ito pa na minus ito ng caramel.
Napakatamis.
Matamis pa rin po. Eh, talagang ganyan. <laughs> Yung akin, special. <laughs> Nasa Starbucks ako, pero akin, mango shake. <laughs> Nagpabili ko ng mango kasi lagi ako kumakain. Ito, hindi ko gano'n, lagi ko nakakain. Mm. Mm. Ang tamis! Pero lasa-lasa yung mango. Kaya, yan.
Tito Marlon na mag-hi.
Ay, matamis.
Ay, tama. Hinahalo yan, halo yun. Halo yun na eh. Mix niyo para mag, mag ano, yung lasa. Yan, like halo-halo, para... Oo nga, nabawasan tamis. Mm. Sarap ng mango shake. Oh, ang lamig. Mahina ako sa malamig. Sumasakit ulo ko. Yan. Tatry namin ramen dito sa Ramen Kuroda. Mm. Yan yung mga ramen nila. Mm. Yan. Tatry ko itong Tantan Ramen nila. Tantan Ramen. Yan. Ayan ang kanilang menu. Mm. Meron silang bento. Bento meals. Yan. Ito naman yung mentai ko. Mentai. Yan. Meron silang karage, gyoza. Yan. At meron silang mga tempura. Let's try it. Yung Tantan Ramen.
Puro ramen.
Nauubos, lima.
Okay, ang tag gyoza yan.
Ere na, ere na yung kutsara mo lang.
Hi! Ito yung aking ramen. Sa kanila, ano. Ayan, try natin yung Tantan Ramen.
うん。
Mmm.
辛い。
Ma, ano?
辛い。
Okay naman, Tantan Ramen. Ganito raw pagkain ng ramen.
Hi guys. Paano kumain ng ramen? <laughs>
Tay, ay ano nabili nyo? Ayan, nagpabili ng shoes. Ano ba ito? Fila. Ayan siya, oh. Oh, look. Siya ay three thousand pesos.
Sila.
Isang lapad, isang lapad. Mas mura pa siya sa Japan. Ayan, si Mother is... Ay, ito, bagay kay nanay yung pandong niya. Oh, look. So beautiful. Minsan po kasi nagsesale. Mas, mas, mas mahal dito. <clears throat> Yan. Mm. Asa si Lola? Oh, sige, tingnan niyo. Oh. Ayan. Guys, ano tayo ng for only three ninety-nine. Ako si Kuya Pila. Kuya, isukat natin na bra.
Ayan na. Bumigay na. Ay! Ay, pala pala yun.
Kuya.
Pumasok ako, gumalaw. Gumalaw pa ako. Live pala. Nag-vlog pala.
Malaki. Ay, kasya po sa inyo. Ayan, si Mother ay nakapili na po ng panty. Ayan. Ayan, for only five hundred boys. Mas mahal yung kay Lolo.
Ma, bili mo ako nito. Love you.
Ayan.
Bibili ako ni Mama. Love you. Bait talagang nanay nito. Sobrang bait.
Ay, ay, bayaran mo to. Ito lang bayaran ko sa nanay sa lang dinadate ko ngayon.
Kasama niya sa video. Sige ka. Oh.
Oo.
Oh, video ka.
Ay, kaya nga, sasabi ko may tunay. <laughs>
Kaya bigay ni Sharon sa akin ha, sa birthday ko.
O, sige. Tatay, binigyan ko na kayo ng birthday niyo ng cash. Padala ko noon.
Eh, bigyan mo na. Ano, sino ba bigyan niyo?
Nay, bagay sa inyo ito, Nay.
Ito na lang, ito na lang tayo sa mga ano.
Nay, mura lang. Nanay, ang sarap ng tela. O, kasya po ba sa inyo, Nay?
Sa mga ito, mahal yan.
Nay, mura lang. three hundred plus lang. Di ba ang ano ng tela, oh? Ano lang siya? four hundred. Opo, eh, hindi ka naman tela. Oh, months. So, ano ba? Ano ka nanay? L? L? Ito, ito, ano? Eh, M, M, M. Mukha yun eh, L.
Tipo niya yan yung yung yung
Oh, diba after, after S M, punta kami ng, ano, farm. Tingnan namin yung farm. Dahil mag-iihaw kami dun bukas. Tingnan namin kung malinis. <laughs>
Hi guys!
Diba? Nakasakay kami dito sa aming Karmature. <laughs> Ang favorite na tricycle ni Tatay.
Tricycle.
Yan, oh.
Oo.
Tawag ng mga pamangkin ko rito, brum, brum. <laughs> may, may nagsisiga.
Mausok pa.
Yan. Tinapa na kami. <laughs>
Bango-bango pa eh.
Oh, para nga tayong kambal.
Nag-amoy din. <laughs> Oo, parang kanino ano. Sa t- sa t-shirt.
Para kaming, para kami nag-usap.
Oo, t-shirt oh. <laughs> Xerox.
Oh, sarap. Tignan mo. Tignan mo yung paligid. O, yan. Diba? Green. Maraming green. Kaya maganda ano dito sa amin. Oh. Pati yung patubig.
Probinsya.
O, yung patubig. Ayan, o.
Probinsya, probinsya.
Malinis ang patubig.
Yeah.
Kaya lang walang tubig.
<laughs> Kaya malinis.
O, masyadong natuyo kaya, ano. Nung nakaraan baha, kasi yung mga ano, sobrang natuyo. Umaraw lang ng isang araw, natuyo agad. Ganda. Ang ganda, ang ganda ng place.
Ano, puro mangga nila. Yung papaya pa.
Maganda dito pag ma, ano, yung may, may tubig tapos marami ano.
Masarap dito pagka early morning, mag, uh, magwa-walking ka.
Kasi medyo marami tubig. Yan. Lapit na tayo. Umaambon na. Ako, umaambon na.
Tama na. Oh.
Yan, ayan yung aming lumang bahay. Yan. Ito yung farm. Yan, ayan yung itikan.
Titignan ko, wala lang pala ng
Ayan yung mga itik. Ayan.
Ano kayo rin?
Ayan yung farm.
Ba?
Lakad na raw tayo.
Maganda ko titignan ko siguro.
<clears throat>
Trese.
Apo, tandaan na eh.
Ayan. Ayun yung luma.
Si Jerwin.
Doon yung luma na yung bahay.
Aba, ewan ko sa inyo ni Jerwin.
Umaambot! Ito rin yung itikan. Ayan, itikan. Itik din yan.
Wow, wala, akala ko talong yun, saluyot pala.
Ito, ayan mga talong. Talong nga yan. Ayan, talong yan.
Eh di, ito saluyot. Tunay na saluyot ba yan? May saluyot pala, no?
Ay, oo, saluyot. Ayan, tumataas na ganyan.
Yung tunay.
Mm-mm. Ayan na yung mahabang tutubo dyan. Ayan yung pag nag-ground.
Mm.
Yan yung, ano lang yan, bukid-bukid.
Where is the car? Ayan.
Yun.
Wow. Hindi na pag-dikit natin na yan.
Ayan.
Medyo yung ulan-ulan pa.
Ayan, dyan. Ayun, dun yung bukid namin. Ayan, dyan yung, ito yung farm. Ayan. Ayan, dyan yung farm. Ay, bukid. Ito yung farm.
Bisita po kayo.
Ayan, dito.
Ang Pasko ay sumap.
Pit. <laughs>
Tayo ay mga siawit ng magagandang hindi.
Ayan.
Dahil sa Diyos ay pag-ibig nang si Kristo isilang.
O, ayan.
May tatlong hari nagsidalaw.
At, ang bawat.
Ah, kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko
Hoy! Andiyan ka pala! Ingo!
Anak ng isda.
Ah.
Sisid siya, sisid ako,
Wala ko malaki.
Ay.
sisiran kami.
Masaya, masaya lang tumanda eh.
Andiyan pala kayo?
Ah.
Naligo pa yata.
Oy, mag-aasawa. Pipiliin ko ang pipiliin.
Ubos eh.
Wala na. Naubos ang boses. Naubos ang boses. Naubos ang boses.
Sobra na daw, na daw kayo.
Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, oha, oha, ah.
Manini kasi oh. Huwag ka naninita. Nagpapalaki Mataba.
Sana all! Sana all! Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, oha, oha!
Ba?
Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, <laughs> sana all! Ang pipiliin ko'y anak ng isda! <laughs> Sisid siya, sisid ako, sisiran kami, oha, oha, sana all!
Ano talaga oh.
Sisiran kami hanggang hating gabi.
Liliwanagan ko eh.
Paano mo nun? Okay na, okay na. Okay na, baka.